Sa tekstong argumentatibo, ang layunin nito ay: Una, mapalawak ang pag-unawa, upang mas maunawaan ng mga tagapakinig o mambabasa ang isyung tinalakay sa pamamagitan ng malinaw na paglalahad ng magkabilang panig ng argumento. Ikalawa, mahikayat ang kritikal na pag-iisip. Hikayatin ang mga tagapakinig na suriin ang mga ebidensya, opinyon at lohika sa likod ng bawat panig ng argumento. Ikatlo, makumbinsi ang tagapakinig. Ibigay ang pinakamalakas na ebidensya at lohikal na paliwanag upang maipahayag ang panig na nais ipaglaban at makumbinsi ang tagapakinig. Apat, makapukaw ng aksyon. Himukin ang tagapakinig na gumawa ng desisyon o aksyon base sa ipresentang impormasyon at argumento. Maituro ang kahalagahan ng diskurso. Itampok ang halaga ng bakas na talakayan at respeto sa iba't ibang pananaw. Alamin naman natin kung ano ang tekstong argumentatibo.
Ang tekstong argumentatibo ay isang uri ng teksto na ang pangunahing layunin ay makapaglahad ng katwiran. Ang manunulat ay kailangan maipagtanggol ang kanyang posisyon sa paksa o isyung pinag-uusapan na may matibay na ebidensya upang mapatunayan ang katotohanan ng kanyang pinaglalaban.
Masasabing epektibo ang ipinahahayag na pangangatwiran kung naantig nito ang damdamin ng mga mambabasa o tagapakinig maliban sa pagkintal ng kaisipan o ideya. Maaaring kampante o mag-udyok ng maigting na damdamin ng ang tono ng mananaysay.
Ngayong alam na natin kung paano malalaman na epekto ang isang tekstong argumentatibo, alamin naman natin ang dalawang elemento ng tekstong argumentatibo mula kay Brian.
Ano nga ba ang dalawang elemento ng tekstong argumentatibo?
Proposisyon. Ayon kay Melania L. Abad noong two thousand four, sa linangan ng wika at panitikan, ang proposisyon ay ang pagpapahayag ng ini- nilalatag upang pagtalunan o pag-usapan. Ito ay dapat mapagkasunduan bago magsimula ang pagbibigay ng argumento ng dalawang panig. Kung wala ang itinakdang proposisyon, magiging mahirap ang pangangatwiran sapagkat hindi magkakaisa sa mga batayan ng isyu ang dalawang panig. Habang ang argumento naman ay ang pangalawang elemento ng pangangatwiran. Ito ay ang pagpapahayag ng mga dahilan at ebidensya upang maipagtanggol ang katuwiran ng isang panig. Ang, pang, ang pangangatwiran ay kailangang may sapat na kaalaman sa proposisyon upang makapaglahad ng mahusay na argumento.
Halina't talakayin natin ang limang halimbawa ng tekstong argumentatibo. Una, ang thesis. Ito ay sistematikong paglalahad ng isang katibayan o orihinal na pagsusuri upang suportahan ang isang pag-aaral. Ikalawa, ang position paper ay naglalahad at nagtatanggol sa isang partikular na paninindigan o posisyon sa isang issue gamit ang lohika, ebidensya at mga argumento upang kumbinsihin ang mga mambabasa. Ikatlo, ang argumentative essay. Ito ay naglalayong kumbinsihin ang mga mambabasa upang tanggapin ang pananaw ng isang manunulat sa partikular na issue. Ito rin ay naglalaman ng counter-argument upang maging tibay ng argumento sa loob ng isang issue. Ikaapat, ang pagsusulat ng editorial. Ginagamit ang mga pahayagan at magasin upang ipahayag ang opinyon sa napapanahong issue. At ang huli, ang sanaysay. Ito ay maaari mong gamitin upang magpahayag ng iyong opinyon sa isang issue, suriin ang argumento ng iba, o gumawa ng solusyon sa isang problema.
At ngayon, dadako naman tayo sa katanungang, bakit nga ba mahalaga ang tekstong argumentatibo? Ayon sa aking pananaliksik, ang tekstong argumentatibo ay kinakailangan ng matibay na pangangatwiran batay sa katotohanan o lohikal. Ginagamitan ito ng maayos at malinaw na ebidensya batay sa katotohanan upang mahikayat nito ang ating mga mambabasa at mga tagapakinig. In short, mahalaga ito dahil sa paraang iyon, malalaman natin kung sino ang may matibay na pinanghahawakang ebidensya or for example is kaso. Karaniwan, ang ganitong uri ng teksto ay humihingi ng opinyon o reaksyon mula sa ating mga mambabasa o sa ating mga tagapakinig. Sa paraan ding iyon ay hinuhubog din ang ating kakayahan mula sa paggamit ng reasoning.
Ano nga ba ang tekstong argumentatibo? Ang tekstong argumentatibo ay naglalayong patunayan ang isang argumento sa pamamagitan ng batay sa katotohanan upang mahikayat ang tagapakinig o mambabasa. Saan nga ba madalas ginagamit ang tekstong argumentatibo? Ito ay madalas gamitin sa mga thesis, posisyong papel, papel na pananaliksik, at editorial at debate.